Hi guys! Hello! For today's video, so andito po kami sa Palawan, sa Helicopter Island. So eto, tatry ko po yung sabi nilang may buko daw dito na nakabangka lang. So eto, nandito po siya guys. So for one hundred pesos, bibili po tayo. So ayan, gusto mong mag ano, ayan o, eto po si Kuya. Paano niyo po siya pag bibili kayo? Kuya, ano pangalan mo?
Christopher, ma'am.
So eto po yung mga ano namin, oh. Ayan o.
Tour guide.
Tour guide po.
Hello.
Ano, tulungan kita.
So ayan, mega love, mega love shoutout po sa lahat. So eto po yung ano, yung one hundred pesos daw na buko. So eto, try natin kung masarap. Eto siya guys, si Kuya. Nagbablog ako, Mali. So eto po yung one hundred pesos na ano na buko. Paano ako bro? So ayan, eto siya.
Yes.
Si Kuya. So ayan, mega love shoutout po sa mga taga Palawan. So eto siya guys. Ito siya dito. Yung ano. So, eto yung buko, fresh buko from Palawan.
Mga daw.
Ah, natapon!
Uy, buko, Palawan.
Sorry. Natapon! Sorry, okay lang.
Cash please.
So, ayan, mega love shoutout po sa lahat. So, eto yun for one hundred pesos na nakabangka daw dito sa Palawan. So, trinay ko lang guys para ano, kasi dati nakikita ko lang sa Facebook. So, trinay ko. Eto. Inumin ko yung buko.
Maga daw.
Waka.
Tita Chepa, bato nga ako ng isang ano dyan, yung light. Yung
So, ayun, ang sarap niya guys. Ang tamis ng ano.
Oh, may beer din, beer.
Ang tamis. May beer din daw siyang tinitinda. Tsaka may ice cream. Ayun, may beer din si Kuya. Ayun, dito po kami sa Helicopter Island, Palawan. El Nido to, di ba? El Nido, Palawan. Oh, mega love shoutout po sa inyong lahat. So, ayun guys.
Kikiinom ka.
Ayan oh, yung ate ko. Siya po ang naglibre sa akin dito.
Nasa na si Buko?
So, ito yung, ito yung buko guys.
Makikiinom.
one hundred pesos lang. Masarap. So, ayun, ito po ang ganda ng view. Chay, pera mo na. Pera mo na.
Asa na babayad?
So, ito po yung ang ano. Wala ko nang bayad. Baka makalimutan ko.
Bago ang lahat.
Bago ang lahat, so magbayad muna po tayo. Sorry. Kuya, nang barya?
Si Ram?
May barya kayo? Sino may barya? Papalit.
Sampung buko, okay na yon. Para masasulit.
Ay, sorry. Sino may baryang one hundred?
Naka tatlong magnum lang, okay na.
So, dagdagan nyo. Gusto yung buko, Mali? Buko. Dalawa pang buko. Dalawa pang... Asan yung buko ko? Ayun pala.
May magnum din, one hundred fifty.
So, ayan o, si ate na yung nag-ano ng presyo. So, ayan guys.
Ma'am, two hundred na pag kayo nagbebenta.
Guys!
Ayan o.
Ha? Baka na-miss nyo ang magnum. May magnum din.
Pag gusto nyo ng beer, meron din po sila dito. So, ayan, welcome to Palawan. Ayan, may beer din si Kuya, guys. May beer tsaka may ice cream. Ayan o.
Libre mo yan, tita.
Oo. So, ayan. Tay, pabiyak mo na yung buko. Ayan.
Ba't ayaw mo mag...
Na, kasali ko sa vlog ko. Ayun, oh, yung ate ko po, guys, you know.
Ma'am, tikman niyo, ma'am.
Ayan. Buko from Palawan. So, ayun, eto guys. So, ang ganda ng lugar. Ayan, oh. Pabiyak mo na kaya yung buko mo. Pabiyak na. So, ayun, nandito po kami ngayon sa Palawan. So, mega love shoutout po sa aking mga followers. So, ayun. Nakikita ko lang kasi to sa ibang vlogger, yung dito daw sa Palawan may nagtitinda ng buko. So, ayun, trinay ko. So, ayan po, oh. Si Kuya.
Kanino yung isa sa kanila? Ayan, hati-hati na kami.
Tatlo nga yan.
Ha?
Isa pa, ma'am.
Ilan na? Dalawa na?
Dalawa, tatlo yan.
Pangatlo.
May isa pa, ma'am. Apat.
Isa pa. Isa pa. So, ayun, bumili po kami kay Kuya ng apat na buko. So, ito yung anak ko. Hi, Pichi. Chay. So, ayun guys. Nag-shoutout po sa mga taga Palawan. So, ayun, first time ko dito. First time sa Palawan. So, ayun, belt bag ko. So, ang dami ko kinain. So, ayun. Ayun, oh. Sobrang na-enjoy nila. Oh, ayun, oh. Ah, oh, ayan si Kuya. Ayun, oh. Hello, Palawan. El Nido, Palawan. Dito po kami guys.
Ako na nga. Ah, tita, bayaran mo to, ice cream. Susum ko?
So, ayun lang, mamala, mama.